Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Mapagpalang araw, kaagapay! Ako po si Kayla Escalante at ikaw ay nakikinig ng programang Unang Salmo. Kamusta ka ngayong araw? Dalangin ko na nasa mabuti kang kalagayan at samahan mo akong pasalamatan ang Panginoon sa panibagong araw na ipinagkaloob niya sa atin. Kaagapay, let's talk about rest. Yes, pahinga. Bilang tao, marami tayong kaabalahan sa buhay. Ito man ay sa work, pag-aaral, ministry o kung anumang bagay. Dahilan para tayo ay maging prone sa pagkapagod. Sa Kolosas, Kabanata 3, mga talata 23 hanggang 24, pinapaalala ang mga ito. Anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa mga tao. Sapagkat si Kristo ang Panginoong pinaglilingkuran ninyo at alalahanin ninyong pagkakalooban kayo ng Panginoon ng gantimpalang inilaan niya para sa inyo. Gaya rin ng paalala sa atin sa mga kawikaan ng katuruan na tumulad sa mga langgam at sa mga ngaral na pagbuhusan ng buong husay ang bawat ginagawa. Pero paano nga ba sa mga panahong tayo ay napapagod? Pagod na mula sa iba't ibang dahilan. Maaaring dahil sa patong-patong na suliranin, kahinaan natin bilang tao, emotional heartbreaks o kung ano paman. Para sa akin, ang pagkapagod ay nagsasabi at tumatanggap ng katotohanang limitado ako bilang tao at nilikha tayo ng Panginoon na ganoon. Inuutos nga niya sa mga Israelita to observe Sabbath, na nilikha para sa healthy boundary at mapunan ang kanilang mga pisikal na pangangailangan. Nilikha ng Panginoon ang pagpapahinga dahil kailangan natin ng kapahingahan sa mga bagay na ginagawa natin upang mapalakas muli ang ating mga katawan, kaisipan at kaluluwa. Minsan, kaya rin tayo napapagod ay dahil sa patuloy nating pag-strive sa sarili lamang nating kakayahan. Mga tipong magtatrabaho tayo ng magtatrabaho hanggang sa maubos tayo dahil sa pag-aalala natin sa ating mga pangangailangan. Nalilimutan yata natin ang Panginoon ang magkakaloob ng mga bagay na kinakailangan natin.
Let us acknowledge, kaagapay, na ang ating mga buhay, maging ang ating mga achievement ay mula sa Panginoon at hindi sa sarili natin. Magtiwala tayo ng buong buo sa Panginoon at sa Kanyang kapangyarihang palakasin tayo at kilalanin ang ating mga limitasyon at ang naisin niyang kapahingahan para sa atin. Kung marami kang iniisip o iniintindi ngayong araw, hinga muna, kaagapay, magpahinga. May mga limitasyon tayo bilang tao, ngunit ang Diyos ang sa atin ay magpupuno. Isa sa mga epekto ng pagkapagod ay ang kawalan natin ng confidence sa ginagawa natin. Isang kalakasan sa atin ang sinasabi sa Filipos Kabanata 4, mga talata 6 hanggang 7. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalanging may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Mararanasan natin ang panibagong sigla at pag-asa mula sa Panginoon at sa Kanyang mga pangako sa pamamagitan ng pananalangin at pagdepende sa Kanya. Ikaw, kaagapay, anong panghihina o pagkapagod ang nararanasan mo ngayon? May imbitasyon sa iyo ang Panginoon mula sa Mateo Kabanata 11, mga talata 28 hanggang 30. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mababang loob. Makakatagpo kayo sa akin ng kapahingahan, sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Nais ng Panginoon na magpahinga tayo sa katiyakang tutuparin niya ang kanyang mga pangako ayon sa kanyang kalooban, kapamaraanan at kapanahunan. Iniimbitahan niya tayo, kaagapay, na lumapit sa Kanya dahil mahal niya tayo. He cares for us. Mayroon tayong pag-asang makasusumpong lamang ng kapahingahan ang ating pagod na katawan, isip at kaluluwa sa iisang lugar lamang. Gaya iyan ng sinasabi sa mga awit, Kabanata 62, mga talata 5 hanggang 7.
Tanging sa Diyos lang ako umaasa. Ang aking pag-asa'y tanging nasa Kanya. Tanging Siya lamang ang tagapagligtas, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Akin ang tagumpay sa lahat ng oras. Ang kaligtasan ko at aking karangalan ay buhat sa Diyos, nasa Kanya lamang. Siya'y malakas kong tagapagsanggalang, matibay na muog na aking kanlungan. Kaagapay, siya ang ating kaligtasan, kalakasan, matibay na sandigan at takbuhan sa mga panahong nanghihina o napapagod tayo. Siya ang kasagutan sa ating bawat katanungan, bawat takot at bawat pangangailangan. Kaya kaagapay, anumang kahinaan o kapaguran ang nararanasan mo ngayon, ang tanging pag-asa natin ay nagmumula lamang sa Panginoon. Sa Kanya lamang natin mararanasan ang tunay na kapahingahan, kapahingahang hindi kayang ibigay ng mundo. Kaagapay, lumapit lamang tayo sa Panginoon at hayaan nating maranasan ang kapahingahang nagmumula sa Kanya. Kaagapay, maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong araw. Sana ay napagpala ka sa ating napag-usapan. Napakagandang paalala sa atin na huminga at magpahinga, magpahinga sa presensya ng Panginoon. Samahan mo kami ulit bukas mula alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga dito pa rin po sa programang Unang Salmo sa himpilang 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Muli, ito po si Kayla Escalante at laging tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. God bless you, Kaagapay.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.